See. Oh, teka, teka, teka. Ihi ka? Sige. Ito yung ihi ni Blue ngayong araw. Ito lang, ganito lang kadami. Pangalawang ihi niya ito, pero ganyan lang kadami, oh. Titingnan natin kung iihi siya ulit. Parang isahod natin para ma-check kung gaano kadami ang maiihi niya. So, titingnan natin. Medyo worried lang ako sa kanyang ihi ngayon. Kumpara nung mga three days ago na hanggang dito, oh, yung ihi niya. Ngayon, pabawas ng pabawas. Pero, hindi na po as in dark yellow ang ihi niya. Pangatlong ihi na niya ito mula kaninang umaga hanggang ngayong gabi. Uh, yung unang ihi niya kaninang umaga, medyo dark yellow na siya. Kaya, pero hindi na siya sing sama nung, nung three days ago na talagang pula siya, para siyang suka. Kain ka? Ha? Gusto mo ba na, gusto mo ba kumain, be? Kaya ganun kadami ang ihi ni Blue ngayong araw kasi kahapon, inobserbahan kasi natin ito ng gusto niya. Pagdating sa gabi, nag-isda naman siya. Uminom naman siya ng tubig. Kaya lang, hindi ganun kadami ang naiihi niya ngayon. Malaking effect talaga mga kakat lover kapag cat food. Although marami siyang nainom na tubig, dinamihan kasi natin ng tubig yung kanyang cat food, ininom naman niya. Kaya lang, konti lang ang nailabas na ihi. So, malaking ano talaga mga kakat lover, malaking effect sa ating mga alaga kapag puro cat food ang binibigay natin. Ilang months na natin itong pinorse feed ng wet food na mataas sa fiber. Pinagbigyan lang natin siya kahapon para hindi siya magsawa ng puro force feed lang. Dahil ilang months nga naman na parating ganun na ang kinakain niya. Tapos, twice a day pa natin siyang pinapakain, umaga, then gabi. Inamimiss lang siguro niya yung cat food, kaya pinagbigyan. Yung pupo niya, kanina umaga nakapupo siya eh.
Firm na firm. Tapos, alam niyo po yung pupo ng kambing. Ganun ang nangyari sa pupo ni Blue. Pero, ano naman, kahit papaano, marami-dami, ah, madami-dami naman din ang naipupo niya. Kumpara talaga nung isang araw na talagang dalawang beses siyang pumupo, then ang dami nang naihi niya. Doon ako na ano eh, na, na amazed din sa nangyari sa kanya nun. Ang daming naihi. First time yun ng encounter ko sa kanya. Then yung pupo niya dalawang beses. And ngayong araw na ito talagang hindi pwede na hindi natin tuma-force feed bukas ng umaga para mabalik yung kanyang ano tawag ito, yung normal na pag-ihi. Pero kahit paano naman, yung kanyang pag-ihi, hindi na tulad nung nagdaang araw na dark yellow. Ngayon, ano na siya, light yellow na siya. Kahit naabutan pa siya ng maghapon na, na hindi natin naitapon ang ihi, yung kulay niya, hindi katulad nung uh, two days ago na dark na dark. Kaya natin hindi agad tinatapon yung ihi niya para malaman natin, masukat kung ilang M L ang naiihi niya sa maghapon. Itong part na ito, ito yung problema sa kanya before. As in, ano po ito, talagang yung buto niya litaw na litaw. Ngayon, medyo natatak, ano na siya, medyo may pagbabago na. And yung gesture ng buntot, parati nang nagwiwiggle. Yan ang isa sa mga palatandaan kapag ang ating alaga ay um, masaya. Then, yung kanyang leeg naman, nilagyan natin ng snake plant extract. Patuloy pa natin lagyan ito kasi may mga bukol pa dyan. Dito sa left side kasi may nakapa tayong apat na bukol. Then sa right side, tatlo. Tatlong bukol ang nakapa natin. And yung sa tiyan niya, unti-unti na pong umiimpis yung bukol. Three days ago, umihi siya ng marami. Dahil sa ano, sa effect siguro nung pinainom natin sa kanya na mga herbal. At malaking bagay din po yung coconut milk, fresh coconut milk and snake plant extract. Pagdating sa mga home remedy, diyan po kasi sila ano, hiyang sa mga natural na pamaraan.
And hindi na siya masyadong dehydrated. Marami-rami yung nainom niyang tubig ngayon. Bale, hindi natin siya na-force feed ngayong araw. Kahapon at ngayon, hindi natin na-force feed. Ang kinain niya ngayon ay isda na bangus. Kaya na umaga, halos nakaubos siya ng isang hiwa. Then, nasundan naman ngayong gabi, mga kalahati lang ng hiwa ang naubos. Hindi naman siya kumain ng cat food ngayon. Puro isda lang siya eh, pero walang gulay. Obserbahan natin kung ano ang kalabasan ng kanyang pag-ihi bukas ng umaga. Ang routine niya tuwing umaga, pagising, pinapaihi ko na ito. May time na sinusundan kaagad yan ng pagpupo. Sana unti-unti na po siya makaka-recover. Although hindi ko pa nakap-, ngayong araw, hindi ko nakapa yung kanyang tiyan, kung ano na ang lagay. Susubukan natin kung hindi siya iilag. Ayan, meron pa tayong nakapa dito. Ayan, oh. Hindi naman agad-agad nawawala yung bukol. Pero sige lang, lagi lang natin i-monitor. Huwag lang natin pabayaan sa kanilang mga home remedies. Pero hindi pa rin tayo nawala ng pag-asa mga kakat lover. Basta patuloy lang natin na gawin yung best natin para sa kanila. Huwag lang po tayong sumuko na ibigay sa kanila ang, ang dapat na kagalingan. Panginoon lang ang nakakaalam. Magtiwala lang po tayo mga kakat lover. Kumain na siya. Kailangan lang talaga alalayan siya sa kanyang pagkain. Kasi may time na hirap siyang lumunok. Tapos, para bang akala natin ay nakakain siya ng matulis na tinik o buto na, sum-, na tumusok sa kanyang gilagid. Kaya ingat talaga na walang mga tinik o buto na nakasama sa kanyang isda. Dahil napakalaking disaster po, lalo na sa case ni Blue
Bakit, Gray?
na hirap lumunok dahil meron siyang mga bukol sa lalamunan.
Gutom ka, be? Muna kasi kumakain pa si Kuya Blue. Ha? Upo.
Alalayan talaga natin mga kakat lover pag may mga senior cat na tayo.
Pairalin natin ang ating mahabang pasensya, pangunawa, ipadama natin sa kanila yung pagmamahal na kailangan nila. Huwag po natin silang pabayaan.
Ayaw na? Oo.
Kumo senior na sila.
Ano, Gray? Gutom ka? Ha? Gutom, Gray? Ha?
Pagdating naman kay Gray, biktima din ito ng muntik ng patayin ng isa sa mga stray cat dito sa amin.
Gutom ikaw?
Baby pa lang siya, mga mahigit isang buwan pa lang. Kakakapon lang ng kanilang Mama Coffee.
Ubusin mo yan. Sige na, sige na. Mm.
Yung isa kasi, inatake, pinatay yung kaliko, isa sa mga kapatid niya.
Ayaw mo? Ito, ito, ito. Mm.
Tatlo kasi sila eh. Ito si Gray ang panganay.
Dito ka.
Muntik na rin ito mamatay.
Oh, ubusin mo yan, ha?
Dahil nung paglabas,
Ayaw mo na?
wala na siyang, hindi na siya gumalaw. Wala, as in wala talaga. Buti na lang meron naka-stuck na sanction. Yun ang nakatulong sa kanya. Kaya siya nakasurvive. Then after two months, inatake na naman uli siya nung isa sa stray cat na umatake sa kapatid niyang si Kaliko.
Hila.
Muntik na rin siyang mamatay. Ito si Gray. Buti na agapan. Maging aware at alerto lang po tayo sa ating paligid dahil hindi natin alam ang kaligtasan ng ating mga alaga. Dahil anumang oras ay maaari silang atakihin ng mga stray cat. Bigyan po natin ng sapat na panahon at oras ang ating mga alaga, may sakit man sila o wala.